Nanggaling pa nga ako sa aking trabaho at dumaan ako sa Diwata Pares para makahigop ng mainit na sabaw. Pero imposibleng makakain agad ako sa haba ng pila. Huminto nga lang ako ng saglit para magbaka sakali, pero itong mga wrecker boy dumating at gusto pa nga akong tikitan. Kaya pumuslit agad ako para hindi nila matikitan.
So what's up guys, dito tayo ngayon sa may kay Diwata at magpa-park lang sana ako kaso na nagkakagulo na sila dito ngayon. Dahil andyan na naman yung mga wrecker. Muntik na nga ako masita kanina. Kasi magpa-park sana ako, hindi na ako pinapasok sa parking nila Diwata kasi full parking na. Tapos ang haba rin ng pila ngayon.
At andyan na naman nga sila sa likod, kaya ayan, umalis na lang ako. Pauwi na dapat ako pero napansin ko may pinagkakaguluhan sa kabila. Ayan oh, ang daming tao rin oh. Hindi na nga ako nagdalawang isip at agad-agad kong pinuntahan ito.
Anong pangalan nito? Ano ba talaga? Sabi Encanto. Kasi maligno. Sabi nung isa, pangalan nila is Encanto. Tapos yung isa naman sabi Maligno. Hindi pa sila sure sa pangalan.
Encanto daw talaga, pre.
Pinakatotoong pangalan, final.
Encanto.
Yan, Encanto raw talaga. Ayan oh. Magkano to?
100.
Yun oh, parang Diwata rin pala to.
Only rice na yan with soft drink. Masarap kahit walang magic sarap.
Grabe oh.
Yes. Dito mo lang malalasap ang tunay na sarap. Tama na.
What's up guys? At andito nga tayo ngayon sa katapat lamang ng trending na si Diwata. At tinanong namin ang pangalan daw ng kanilang stall dito is Encanto. Pambihira, naglalabasan na yung mga maligno ngayon, di ba? Merong Hiwaga, Diwata, Encanto. Okay, let's go. So, tikman natin. Ito yung Pares Overload nila, oh. Tikman natin.
Reyna ng Pearl Harbor.
Tikman natin.
Sana lang, Coastal Mall lang siya yun. Reyna ng Pearl Harbor.
Halos wala lang din pinagkaiba ng lasa. Sa texture lang siguro ng sabaw, mas malapot ng sobra to. Pero sa lasa, halos nagkakalapit lang din siya. Tapos timplahan natin. So, ayan guys, oh. Meron silang chili dito. Merong onion, you know, onion leaves, garlic. Ang malupit dito guys, yung sa kabila sa Diwata is ano, crispy, di ba? Crispy dun yung ano nila, yung lechon kawali nila dito, hindi. Inihaw na batok ng baboy. Ito, oh. Inihaw. Amoy mo pa yung smoke flavor. Tikman natin. Masarap. Iba pala yung lasa ng inihaw, no? Sa pares. Samahan natin yung kanin.
Wait lang yan, dalawa lang.
Guys, tikman.
Oo nga, mag-play nga ako sinabi.
Panalo yung ano nila, batok. Guys, kakaiba to. So, pumila dapat ako kay Diwata kasi sobrang dami ng tao. Tapos may nangre-wrecker pa. So, napansin ko itong stall na to, may mga tao rin nakaupo kanina. Kaya lumipat na lang ako, tumawid na lang ako. Panalo din, okay din yung 100 pesos dito, tsaka may free soft drinks pa sila. 100 pesos, only rice na siya. Goods din dito, guys. Kaysa magpila ka sa mahaba, pwedeng pwede rito. Hindi ka magsisisi kasi goods na naman yung lasa ng ano nila, nung pares nila. At kakaiba rin yung texture ng karne nila. Smoky flavor, the best.